Sa pagpasok ng It's Showtime sa G M A seven ay siguradong mas magiging matindi pa ang laban ng naturang programa at ng Eat Bulaga sa T V five. Isa ito sa mainit na pinag-uusapan ngayon ng netizens na nagsabing mas may tiwala pa raw ang G M A sa mga kapamilya stars kesa sa kakayahan ng sarili nilang mga talents. Noong wala pa ang It's Showtime ay laging panalo sa ratings game ang programang Sis nina Janice de Belen, Gelli de Belen at Carmina Villarroel, pero nang umere na ang It's Showtime sa A B S C B N ay unti-unti nang humina ang show hanggang sa tuluyan na itong magpaalam sa ere. Ang mga taong bumuo ng Sis ay siya ring nasa likod ng programang TiktoClock na asang-asa na raw na sila ang ipapalit sa tahanang pinakamasaya, pero biglang nabago ang plano at ang It's Showtime nga ang napiling ipalit na mapapanood na simula sa ika-anim ng Abril. Totoo din kaya ang chismis mula sa Kapuso Network na binigyan nila ng tatlong buwang palugit ang It's Showtime para talunin ang Eat Bulaga? Ito raw pala ang dahilan kaya nagsabi raw si Vice Ganda sa contract signing nila sa G M A seven ng nakaka-pressure. Parang ang iksi naman ng tatlong buwang palugit, hindi ba pwedeng anim hanggang isang taon? Mas magiging maganda siguro ang collab ng It's Showtime at G M A lalo na kung magpapasok din sila ng sarili nilang artists na may alam din sa hosting na hindi lang nabibigyan ng tamang exposure. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!